Narito na ang bagong Pilipinas, eGov P H Serbisyo Hub, B P E S H, isang one stop shop para sa uh, mabilis, maayos at maginhawang government services. Pangungunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagpapasinaya ng B P E S H sa makabagong San Juan National Government Center sa San Juan City. Sa B P E S H, maaari kang kumuha ng dokumento, magbayad ng bayarin, mag-follow up ng application, mag-access ng iba't ibang ahensya, at gamitin ang eGov P H Super App para sa digital na. O, ayan na guys. Meron na tayong one stop shop.